Sa mga kahombre ko dyan, makabago, what's up nga na naman pala to, mga kaibigan. So ayun na nga po, mga kaibigan, natapos na po ang Battle of the YouTubers. Diretso po kami dito sa isang exclusive resort. Eh, nag-spend lang naman kami ng kaperahan natin, mga kaibigan. So marami po nagtatanong, yung entertainment po na napanood ninyo na mala WWE type of entertainment, mga kaibigan, magkano nga ba talaga ang kinita ni Haring David? Si Sam bukas na niya gustong mag-content, okay? So, ngayong oras na to, si David muna. So, ito mga kaibigan, alright? So, hindi lang kasi puro boxing. Ito rin, natutunan namin kay Sir MG, kila Sir Rendon, mga idol. So, ito, kaya mga lamok, alright? Sa mga haters namin, sa mga bashers, panoorin nyo to, ha? Kung sino ang tunay na panalo. Alright, let's go. Watch
Yung team ko na binubuo nila Bro Sherwin, Silver Boys, nila Sam. Syempre, hindi ko naman to sosolohin. Syempre, may part din sila dito. Syempre, tayo ang main event eh. Ayan, so what's up? Pasensya na kayo sa naging resulta ng laban. Sa madaling salita, lahat ng partida na hiningi nila, malaking glove, sinuot ko po 16 ounce glove, samantala sa kanya 12 ounce glove. Pinagbigyan po natin yan, yung pakiusap nila. At yung lalakihan daw yung round, sinunod din natin. Ang sa akin lang, matuloy itong laban na to, hindi ako aatras kahit anong mangyari, kahit ano pang maging resulta ng laban na yan, hindi ako aatras. Gusto ko lang malaman nyo na gangster to. Ha? Kahit saan tayo magtagpo, papalag ako sa inyo regardless sa magiging resulta. At ito na nga yung resulta, no? Nakita nyo naman, kung round 3 lang yan, bugbog sa akin yan. Pero syempre, yung kapasidad ko hanggang round 3 lang eh. Nagbigyan natin sila na naging 4 rounds. If you can beat me, beat me. Ganyan naman talaga tayo. Nautakan na nila tayo sa ganun. Pero tayo, mas matalino pa rin tayo sa kanila. Syempre, bukod sa tip sa Battle of YouTuber, hindi naman po pwede yung magkakaroon kayo ng existing round na malulugi ako. I have to ask something sa management ng Battle of YouTuber. Kinausap ko si MG kung same ano pa rin ba yon, talent fee. Binigyan nila ako ng another talent fee. So, pinatos ko na. Kumbaga, you don't know shit about business. You don't know shit about business. You don't know shit about business. Di ba? Business to eh. Kailangan lang maging mautak tayo. Yung sigaw ng tao, ganito, laban, laban, suntukan. So, syempre, kailangan maging mautak din tayo sa pagpasok natin sa mga ganyan larangan dahil business nga to eh. So, magkano ba ang kinita ni Haring David sa Battle of YouTuber? Well, syempre, maraming salamat unang-una sa lahat ng mga sponsors natin. Ito po yung Anesas Resort, Eastprint, Hatid ni Juan, Kuya Toto Tums, at saka yung ito, yung Manila Kingpin, syempre. Sa madaling salita, papakita ko sa inyo kung magkano po yung kinita ko itong nakaraang Battle of YouTuber. Syempre, unang-una na po dyan, ito, Yung sa Battle of YouTuber po, ang talent fee po natin dyan, lahat po ng participant po dyan is 100,000. Pero syempre, nag-exceed tayo sa 4 rounds. Hindi naman pwede na magpapauto lang tayo sa 4 rounds. Syempre, business yan eh. Kaya naman, humiling tayo kay Boss MG. So, binigyan naman tayo ng Battle of YouTuber. So, bale, ang kinita ko po sa Battle of YouTuber, no? 100,000 yung original na TF ko plus 100,000 doon sa exceeding round, which is yung 4 rounds. So, ito po yung kinita natin 200,000. So, ito yung sa Battle of YouTuber. Siyempre, napakarami nating sponsors. So, yung sa Manila Kingpin po, yung pinaka main na sponsor natin, no? Ito po yung binigay po nila sa atin, yung Manila Kingpin po. Kumita po tayo ng 100,000 po dyan. Ayan, pakifocus sheet. Ayan. Yung sa Manila Kingpin po, kumita po tayo ng 100,000 po. So, ayan, papakita natin. Ayan, sa Manila Kingpin po, 100,000 po yan, malinis. No, yung Kuya Toto Tombs, nagbigay din po sa atin ng check na worth 60,000 pesos. Ayan, no. Ayan, yung sa pangalan ko po. Yung Mark David Lontayo, yan po yung totoong pangalan. So, 60,000 pieces po yan. Ayan, maraming salamat, Kuya Toto Tombs. At syempre dito, e-print. Nagpiprint ng ating mga t-shirt. So marami pong salamat. Ito po yung natanggap ko sa e-print, no? Ito po ay 50,000, no? Galing sa e-print. Marami pong salamat. Syempre, yung team ko na binubuo nila Bro Sherwin, Silver Boys, nila Sam. Syempre, hindi ko naman to sosolohin. Syempre, may part din sila dito. Syempre, tayo ang main event eh. At nais ko lang din pong ulitin na ako po humihingi po ng pasensya. You know, yun lang talaga yung inabot eh. Alam niyo naman, no? Yosi Boy tayo, lasinggero, puyat, pero talaga, papalag tayo. Diba? So sana yung purpose natin, kaya natin pinasok tong Battle of YouTuber para kaharapan si Jason. Sana mangyari na yan. Ayan na, Jason, ha. Lahat na ng pabor nyo, sinunod namin. Yung 16 ounce gloves, ako pagka nag-iensayo ko, ang suot ko 10 ounce. Tapos during the fight, papasuotin nyo ako ng 16 ounce. Di ba? Una pa lang, parang medyo dehado na ako. Di ba? Dahil yun naman na talaga yung trabaho nila. Talaga may pagsuntukan eh. So syempre, in terms of condition, luging-lugi na ako. Plus, 4 rounds of boxing, dun pa lang, talagang alam ko yung kapasidad ko, hanggang 3 rounds lang ako. Hanggang 3 rounds lang ako nag-iensayo sa gym. Eh, kahit itanong nyo kay Silver Boys, i-validate nyo kay Kuya Glenn.
3 rounds lang talaga ako. Yan lang yung kapasidad ko. So wala akong magagawa. Yun lang talaga. Kaya nakita nyo naman ang resulta ng laban. Tumalikod na lang ako dahil hindi ko na kaya. Diba? Hindi ko na kaya. Yun lang yun. Huwag natin pahirapan yung sarili natin na magpapakamatay tayo. This is just for entertainment. Diba? Para matuwa kayo at sa lahat naman ng mga bashers ko at sa mga supporter ko. Diba? It doesn't matter. If you hate me or you love me, you're still gonna watch my fight. You're still gonna buy tickets. At maraming salamat po sa lahat ng mga bumili. At hindi lang naman ako nag-benefit nito. Siyempre sila, Boss MG na nag-organize talaga ng Battle of YouTuber. Kaya maraming salamat sa partnership, no? Ito lang ay nangangahulugan na, diba? Dapat utak din ang ginagamit, di ba? Kaya ako nagsasalita dito for you to inspire na, di ba, hindi lang tayo dapat suntukan ng suntukan, gagamitin din natin to, di ba? Tayo mga media influencer, kumikita tayo. So, di ba, gagamitin natin yung wisdom natin para tayo kumita ng pera kung may pangarap kayo. So, overall, I think ito'y nagkakahalaga ng 300 to 400,000 yung kinita po ni Haring David dito sa Battle of YouTuber, Suntukan ng Mga Sikat, Season 2. At patuloy pa rin po kayo na sumuporta at I promise you, sa susunod po na laban, hindi na ako magpapauto. Pwede naman ako magpauto 4 rounds uli. Basta, if the price is right, di ba? Kung sinong gustong lumaban sa akin, I'm willing, you know? I embrace all the challenges in life. Yan ang gusto ko. Gusto ko may thrill. So, maraming salamat sa lahat ng mga nanood. At promise ko sa inyo, sa susunod na season, sa season 3, pag-iigihan ko pa. No, at maraming salamat po again sa lahat ng TTFY community na sumuporta sa akin. Maraming po salamat. At mabuhay po kayong lahat. Brrr!